Magandang araw sa inyo. Alam ko, marami sa inyo kinakabahan kapag nalaman na meron silang sakit. Ah, madalas ang mga sakit naman ay simple lamang o pangkaraniwan or nakikita sa maraming tao. Bihira naman ang pagkakaroon ng rare disease o yung mga ah, one in a million. So, wag mo namang iisipin na isa ka doon. Pero ang sinasabi nga natin ay magpatingin sa inyong doktor. Kapag alam na ng doktor ang inyong diagnosis o kung ano man ang sakit, ay sikaping baguhin ang inyong lifestyle, pagkain at mga gawain. May mga pasyente masunurin dito. So, sumunod man kayo, pero nandun pa rin yung kaba, yung takot, ano? So, dun sa mga taong natatakot ah, sa kanilang sakit, huwag maiinip kasi ang sakit naman talaga ay matagal o it takes time o may tamang panahon ng paggaling. Hindi ito madalian. Ah, basta sinigurado mo na ikaw ay nakapagpatingin at magaling din yung iyong doktor. Ah, doon naman sa mga tao din na nag-iisip, kinakabahan palagi, isipin natin na gagaling din yon, aayos din yon, pagkaraan ng ilang araw, ilang linggo, or minsan, it takes one month bago tuluyang gumaling talaga. So, kailangan relax ka lang, matulog ng maayos, kumain ng tama, at gagaling ka din. Salamat po.